Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kinumpirma ng Bureau of Immigration na umalis ng bansa sina Yexel Sebastian at Mikee Agustin noong Lunes ikasyam ng Oktubre. Ilang overseas Filipino workers ang nagreklamo tungkol sa sikat na toy collector na si Yexel Sebastian. Ang dating miyembro ng nineties dance group na Streetboys ay kasalukuyang under fire dahil sa pagkaka-involve sa isang umano'y investment scam. Naengganyo umano niya ang ilang O F W na ilagay ang kanilang pera sa isang kahina-hinalang investment scheme. Ang kanyang ipinangakong investment return ay hindi nangyari. Nakatanggap sila ng kanyang asawang si Mikee Agustin ng mga reklamo at nakarating na ang isyong ito sa Raffy Tulfo in Action. Batay sa mga alegasyon, nakalikom ang mag-asawa ng dalawang daang milyong piso na may pangakong madodoble ang kanilang ipinuhunan na pera sa loob lamang ng isang taon. Sa gitna ng mga alegasyon ng investment scam, nakaalis ng bansa ang mag-asawa at pumunta sa Japan noong Lunes ikasyam ng Oktubre. Ito ang kinumpirma ni Senator Raffy Tulfo na ibinalita ng isang kakilala niya na nakasabay nilang lumipad sa eroplano papuntang Japan.
Uh, nung Friday po, um, na i-on air sa programa ko sa Wanted sa Radyo, itong um, magkasintahan, sikat po ito, si Mikee Agustin and uh, Yexel Sebastian. Uh, daan-daan libong milyong piso na, da, uh, hundreds of millions of pesos na po ang uh, na-scam nila, investment scam. And uh, baka abutin nga po sa billions of pesos na. Uh, na-announce ko na po ito sa radio ko, and then before sa radio ko, kumalat ito sa social media. Uh, kanina po, meron akong kakilala na kasabay niya sa eroplano itong dalawang magkasintahan, uh, sakay po ng Cebu Pacific, uh, going to Nagoya, Japan. Uh, hindi ko alam kung ito'y tumatakas na or baka pupunta doon sa Nagoya para mag-recruit na naman ng mga investors.
Uh, indeed, our records show that uh, Mikee Trixia Agustin and Yexel Sebastian left for Nagoya this morning at seven o'clock. And uh, based on our records, uh, the the two subjects has no have no uh, hold departure order, and uh, in fact, they have no derogatory record based on on our database.
Hello guys, meron lang po akong ituturo sa inyo. Kasi baka mamaya hindi nyo pa ito alam. Ito po ang itsura ng one hundred thousand pesos. Ayan. Dahil bago pa siya, manipis. Manipis lang siya. So ito po ang itsura ng one hundred thousand pesos.
Ito naman po, pag isang daang piso, ganito kakapal, ito po ang itsura pa rin ng one hundred thousand pesos. So pag meron kayo isang daan na ganito kakapal, eh meron kayong isang daang libong piso. Kasi bawat bundle niyan ay sampung libo times ten, yan po ay one hundred thousand pesos. At ito naman po, ang itsura ng one million pesos. Kasi alam ko sa iba, pangkaraniwan to, pero syempre marami pa rin mga tao na hindi alam kung ano itsura ng one million pesos. Pero itong mga to, props ko lang para panoorin niyo ako. Pero ang gusto ko talaga ituro sa inyo, itong bagay na to. Kung ikaw po, yung tao ngayon na nagtatrabaho at kumikita ka ng ganito, yan, kada buwan, magpasalamat ka sa Diyos, pasalamat ka sa mundo, kasi napakaraming tao ngayon ang walang trabaho at hindi nila alam kung paano sila magkakapera. Kaya magpasalamat ka, kahit konti lang yan. Alam ko, alam mo na yun.
Hello po. Ako po pala yung nag-live kagabi dun sa personal Facebook ko. So, dito na lang po kayo sa page ko kasi yung sa personal page ko po, marami pong nag-a-add a friend sa akin at hindi ko po sila kilala. So, kung may mga question po kayo, i-message nyo lang po ako dito sa page ko. Huwag na po dun sa personal kasi nandun po yung family ko eh. Ayoko po silang madamay sa problema ko. So, so yun na yun. So, kagabi, may mga nag, nag, nagbabash kasi daw hindi ko daw ma-explain mabuti. Kasi nga, nai-stress talaga ako kagabi. Tapos, hindi po ako pwedeng maglabas ng confidential. So, gusto nyo po malaman kung paano ako na-invite. So, explain ko po sa inyo ha. So, last year, nag-inquire ako kay Yexel kasi may pinost siya na kikita ka daw, business, ganyan-ganyan. So, ako naman, nag-inquire dun sa Facebook page ni Yexel na may blue badge. So, it means, yun yung legit na Facebook ni Yexel. So, nag-inquire ako. Yung nag-reply, yung admin na si Josh. So, meron naman akong ano. So, nag- nag-reply siya, oh, kausapin niyo po si Mikee. So, ayun na nga, kinausap ko si Mikee. So, in-add a friend ko si Mikee. Tapos, nag-message ako sa kanya. Tapos, parang ano, yung ginagawa niya, call-call lang. Parang ayaw niyang i-message yung mga gusto niyang sabihin. Pero, so, nagtiwala naman ako sa kanya. So, ayun, nag-video call kami, ganyan-ganyan. Kikita po kayo, guaranteed po yung kikitain niyo monthly, sabi niya. So, ako, so, ako, nag-go, nag-go na rin ako. So, kung gusto niyo pong malaman kung magkano yung in-invest ko, two hundred thousand lang naman. Pero, malaki pa rin yun sa akin kasi pinaghirapan ko yun. Galing yun sa pawis ko, mga ka-friendship. So, yun nga. So, galing sa pawis ko po yun. Kaya, hindi pwedeng babaliwalain ko lang siya. Tapos, may mga nagme-message na rin sa akin. So, yun nga. So, nag-invest ako two hundred thousand. So, last year, okay naman yung payout namin. Kaya wala akong complaints. Pero this year, medyo, medyo late, pero okay din.
So, this year, June, ay J- January twenty twenty-four, twenty-three, January, February, March, April, May, June. So, natapos ako ng June, kasi one year lang eh. June twenty twenty-two to June twenty twenty-three. One year lang yung contract. So, pwede mo siyang i-roll kung gusto mo. So, niroll ko siya nung June this year. So, sabi ko, i-roll na, sabi ko. So, July, July this year, twenty twenty-three, okay din. Okay yung payout. August, September, wala na. So, ayun. Wala na. Wala nang payout. Sabi, delayed daw, ganyan-ganyan. Madami silang ano, chuba-chuba, ganyan-ganyan. So, minessage ko si Mikee, si Yexel. Tinatawagan ko si Mikee, hindi niya sinasagot. Tapos, in-unfriend ako ni Mikee. Tapos, si Yexel, binlock ako. So, you know, kung gusto niyo pong ano, kausapin kami, pwede niyo po kami kausapin. At i-explain niyo ng mabuti sa amin. Diba? Hindi yung binablock niyo kami, ina-unfriend niyo kami. Naglabas kami ng pera na maayos sa inyo. Maayos niyo din kami kausapin dapat. Hindi yung kami pa yung <laughs> nagmamakaawa sa mga pera namin. Kahit po ibalik nyo na lang yung ininvest namin, okay na kami doon.
Anong masasabi mo sa balitang ito?